Mga kapatid, dahil mahalaga sa amin ang inyong kaligtasan at kapakanan, narito ang mga paalala para sa mga dadalo sa pagdiriwang ng anibersaryo ng Wil Time Bigtime. Ang mga batang below 8 years old at may height na mababa sa 4 feet ay hindi papapasukin, may ticket man o wala. Ang mga batang 8 years old pataas ay papapasukin lamang kung may kasamang nakatatanda na may ticket. Ipinagbabawal ang pagdadala ng malalaking bag. Ipinagbabawal din ang pagdadala ng pagkain at inumin na mula sa labas ng Smart Araneta Coliseum. Ang mga payong ay kailangang iwanan sa gate. Maaari lamang kayong pumasok at maupo sa lugar na naaayon sa kulay ng inyong ticket. Halimbawa, pulang ticket sa pulang area. 6 a.m. ng Sabado ang simula ng pila. Kaya huwag pupunta sa Araneta ng mas maaga pa doon. At higit sa lahat, hindi papapasukin ang mga walang ticket. Kaya para sa mga walang ticket, sama-sama na lang po tayong manood sa TV5 dahil kahit nasa bahay lang ay may pagkakataon pa rin kayong manalo ng mga papremyo. Inaasahan po ang inyong pag-unawa at pagsunod. Paalala mula sa Wil Time Bigtime at TV5.